Pagkatapos ng klase, dumediretso na ang sprinter na si Princess sa Baguio Athletic Bowl para mag-ensayo. Kahit wala daw itong sasalihang palaro, mahalaga pa rin sa kanya na mag-ensayo at nakakondisyon. Pero madalas, hindi ito dire-diretsong nakakapag-ensayo dahil sa mga butas sa tartan track. Anya, napakadelikado ito para sa mga kagaya niyang atleta.
Pag nasa bato po tayo, mas nadudulas po tayo dun ate. Lalo na po pag nakaspike po tayo. Mas makakaganda po pag maayos din po yung meron dito sa athletic bowl po.
Ito din ang problema ni Bernadette na nakatutok ngayon sa pag-iensayo nito sa hurdling sa pagsabak niya sa Karaa Sports Meet 2025. Bukod kasi sa mga sirang tartan floor, hindi pa maayos ang ilang kagamitan sa kanilang pagsasanay.
Sira-sira na po, wala po yung parang lock nila. Parang kami po nag-hurdles, kailangan po namin maghanap ng pang-ipit po namin para po maitayo yung hurdles. Kailangan na din po siyang palitan kasi pag nakaspike po kami, nagugusgos po yung spike namin, parang napupudpud na po.
Ang mga problema na yan tutugunan sa nakatakdang rehabilitasyon ng track oval ng Baguio Athletic Bowl.
We have to fix it, number one, ayusin natin yung haba niya kasi yung length niya, yung short by a certain number of meter, no? Ayusin natin yung haba kasi ang total length niya dapat is 400 meters. Ayusin natin yan. At the same time, ayusin na rin natin yung floor kasi nagpa-pond yung tubig eh. Yung drainage niya, hindi rin gaanong maganda. So ayusin natin lahat yon.
Maliban sa pagsasaayos, target nilang angkop ang track oval sa international standard. 105 million pesos ang inilaang pondo para sa proyekto.
Including the tartan floor, yung underneath niya, yung drainage niya, yung pavement niya sa ilalim, lalagyan ng drainage. Tsaka yung gitna, yung green. Kasi kailangan hindi pwedeng synthetic green kasi may throwing events tayo, ano?
Target na masimulan ang pagsasaayos sa oval ngayong taon pero hindi pa ito tiyak.
We are asking for exemption kasi tatamaan tayo ng election ban eh. We're asking for exemption. Siguro malalaman natin ngayon, no? We are fixing the papers para mapabid na natin, mapre-procure na natin.
Habang hinahanda ang pagsasaayos rito, nakipag-usap na ang pamahalaang lungsod sa Philippine Sport Commission para sa karagdagang sport equipments ng mga atleta. Maaalalang taong 2016 nang buksan sa publiko ang tartan track ng Athletic Bowl matapos ang isinagawang rehabilitasyon sa Athletic Bowl na sinimulan noong 2014. Angel Arquero, RNG News.